Wala kayong siga dito. Walang siga. 1, 2.
Lasing na naman! Lasing na naman yung mga taga-barangay. Mga tambay na yan. Walang ginawang mabuti. Oh! Ayun, dalawa. Oh, Alan Key. Ba't ka napatambay?
<laughs> K, hindi key. Ang key susi.
Ah, eh yun yung narinig ko eh.
O, sige.
Alan Key, Alan Key, Alan Key.
<laughs>
Oh, anong ginagawa mo dito? Tatambay ka?
Masama ba? Eh, tindahan to eh.
Hindi naman.
Gusto kong tumatambay sa tindahan mo eh.
Nasaan si Marvic?
May inasikaso.
Sinong si Jose Maria?
Ha?
Si Jose Maria.
Pareho sila ng inaasikaso.
Ah, mabuti naman. Naayos nila yung buhay nila. Oh, Jaime!
Hindi ba ayos ang buhay nila?
Ale. Aling Maliit.
Ayos naman.
Oo.
Okay.
Jaime, wala kang utang ah.
Oo, dahil mahirap.
Tuwang-tuwa ako ngayon sa'yo ah.
Oo, mahirap yung may utang eh. Pinoproblema ko pag ako hindi nakakabayad ng utang eh.
Oh, wag ganun ah.
<laughs>
Pag may utang, bayaran.
Oh, kaya nga, oo, kaya ako nagbabayad ng utang. Oo.
Mag-ingat kayo dito sa CCTV ko ah. Baka nangungutang kayo.
Gumagana talaga yan?
Nangungupit.
Oo.
Gumagana yan?
Gumagana na yan.
Oo.
Akala ko props mo lang yan eh.
Mm.
Hindi ah, totoo yan. Ayun oh.
Ah, ito. Ah, nakamonitor.
Ayan oh, tinitingnan ko yan oh.
Oo nga oh.
Ah, nakamonitor.
Ayun tayo.
Oh, yun oh.
Kumakaway ako. Ayun oh.
Ayun oh. Oh.
Oh.
Yan oh.
Tama.
Asan ang kamay nyo?
Ito, ayan oh.
Ayun oh.
Oh, walang hawak
Oh.
Ayan.
ha. Walang hawak. Oh, oh.
Wala ah, wala. Malinis.
Tambay lang kayo dito ah.
Oh.
Wala ba kayong kwento?
Ako meron.
Ano yung kwento mo?
Nalalakihan ka ba sa ilong ko?
Tandaan mo ah.
Ha?
<laughs> Gandahan mo raw.
Ang ganda.
Gandahan mo raw ang kwento mo.
Oh, gusto mo na kwento?
Oh!
O, ikaw ba nalalakihan ka sa ilong ko?
Malaking malaki.
Yan na ang pinakamalaking ilong dito sa barangay natin.
Ay, mali ka naman doon, Aling Maliit.
May malaki pa dyan?
May malaki pa rito.
Aba, teka, parang hindi yata ako.
Oh, ako kita lang utak, di ba?
Oh.
Yung lolo ko, iba ang ilong nun.
Oh.
Ang laki.
Ang laki?
Oh.
Siguro doon ka nagmana. Doon ka na.
Kanino pa ba?
Anong kasya?
Ha?
Kasya ba sa ilong mo ng lolo mo?
Ano?
Anong kasya sa ilong ng lolo mo?
Alam mo yung mansanas?
Di ba, laki nun? Dalawahin mo pa yun. Kasya dalawa. Pinapagulong-gulungan niya, pumapasok sa kanan, lumalabas sa kaliwa eh. Ganon kalaki yun.
Natutuwa ka na ron.
Oo.
<laughs> Nakakita ka na ng bagong pakwan ngayon? Yung mga bagong labas?
Oh, eh, sa mga kalye.
Ayan, oh.
Laki niya, no?
Oo. Alam ba kung bakit?
Oh.
Yung butas ng ilong ng lolo ko, kasya yun, dalawa.
Oh, grabe naman.
Oo, ganun kalaki butas.
Matangos pa yung ilong ng lolo ko.
Oo, ganun kalaki.
Pakwan?
Oo, pakwan.
Kasya?
Kasya.
Nalakihan na kayo doon?
O, bakit hindi malaki?
Oo naman.
Wala yan sa lolo ko.
O, bakit? Oh, nag-brown out.
Ah, parang hindi ka nakabayad ng kuryente, Aling Maliit. Wala ka ng ilaw.
No.
Nagagalit ako, ha?
Nagbabayad ka?
Nagbabayad ako, ha?
Ah, ba't wala tayong ilaw?
Shh, huwag kayong maingay.
Bakit?
Nasa loob na tayo ng ilong ng lolo ko.
Ha? Hoy! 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 Hoy!
Ilong, hindi hilong.
Kapampangan!
Pero alam mo ba? Alam mo ba? Ako na may pinakamatangos na ilong sa amin.
Ha?
Oo, yung sumunod sa akin, may butas lang, ilong na.
Paano nangyari yun?
Oo, pag umiinom nga ng tubig yun, nalulunod eh.
Bakit?
Yung sumunod pa doon, wala na talagang butas, sa bibig lang humihinga.
Bakit?
<laughs>
Kawawa naman yung pamilya nyo! Ako, ang ganda ng ilong ko.
Ano? Ano?
Parang butas ng ilong na isda.
Okay, mga Dabarkads, kaya bukas magtawanan ulit tayo dito sa Ang Joke Ko!
Ang Joke Ko! Susunod na ang pagsugod ng saya at sorpresa sa barangay One for All, All for One sa pagbabalik ng Eat Bulaga!
Bulaga!
Patingin nga ulit ng ilong mo.
Oh.
Tingin.
May butas na ilong yan.
Wow, ang tangos.
<laughs> Kita rin utak mo eh, no?
Parang pink nose turtle lang.
<laughs> Ay, isa pa, isa pa, isa pa.